Urot, bilisan mo! Halika na! Bilis!
Let's go!
Dali! Paandarin mo na! Bilis!
Aalis na kayo? Huwag niyo ako iwan!
Preno! Preno mo! Preno!
Partner! Diyan ka lang! Huwag kang aalis! Andiyan ako!
Uy! Ayun, ayun! Truck! Bilisan mo ng konti! Dahan-dahan! Urot, mag-iingat ka! Kanan, kanan! Urot, humawak ka! Sherlock! Sherlock! Urot! Mag-iingat kayo!
Bakit ka kumapit? Mapapahamak ka!
Ha, basta!
Kukunin ko yung alahas!
Sa buhay at kamatayan, magkasama tayo! Hindi kita iiwan!
Ang ganda, di ba? O ano? Bagay ba sa akin? Mukha na ba akong queen?
Bagay na bagay sa'yo. Mukha kang queen.
Ah?
Babangga tayo!
Bitaw ko!
Babangga!
Doon gagaling sa pantalon ng mga tao. Palagay ko doon gagaling. Tara! Oh, yun.
Hindi na natin ang galing apat yan.
Mga madali yata ito.
Ano? Anong gagawin natin?
Ang ibig niyo sabihin eh, pababayin niyo apat na yun.
Eh, sila nagpresente, nakakaya nila.
Bilisan niyo matapang! Pasok! Pasok! Ikaw!
Sandali lang.
Sige!
Isipin natin mga...
Pasok!
Eh, kasi naman huwag na tayo magpasikat dito sa lugar na ito eh. Okay naman eh.
Pabayaan niyo ako, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Sabi ko, huwag baka pabayaan niyo ako.
Tago ito kanina.
Ayan na.
Dadaanin natin sa diplomasya.
Hindi naman ako bata yan, ha?
Diplomasya sa pakikipag-usap. Hindi pwedeng daanin sa tapang-tapang yan. Relax lang.
Pasok ka matapang!
Mamang ano?
Ano bang hinihintay niyo?
Hello?
Pasok!
Sandali lang. Mamang ano? Mamang ano? Mamang ano? Magumistiri kayo. Huminahon kayo ng konti. Mapapag-usapan natin yan. Please.
Ano pangalan niyo? Ha? Bakit mo tinatanong pangalan ko? Bruno!
Mang Bruno, hindi nakukuha sa padalos-dalos ang buhay ng tao. Bakit hindi niyo pag-usapan? Kayo tatlo, pag-usapan niyo!
Hindi! Kasama ka!
Oo tayo. Pag-usapan natin.
Mang Bruno,
Oh.
hindi niyo man naiisip ang nangyayari sa panahon natin. Sa inyo, sa amin.
Bakit?
Kayo ay Pilipino. Kami ay Pilipino. Iisang dugo. Iisang lipi. Iisang lahi.
Sandiwa.
Bigyan na, bumibigyan na. Alalahanin niyo, Mang Bruno. Lahat tayo magkakapatid. Mula Aparri hanggang Jolo.
Saan ka man, halina tayo.
Isang libot, isang tuwa. Buong bansa.
Buong bansa.
Eat Bulaga.
Mang Bruno, isipin niyo na lang ang sasabihin ng inyong mga magulang kung sila'y nabubuhay pa. Ang inyong mga anak sa pangyayaring ito.
Hindi!
Kung ano man ang inyong problema, maaari naman natin mapag-usapan.
Hindi! Hindi!
Inyong magiging mga apo, Mang Bruno! Oh! Mang Bruno! Mang Bruno! Ang buhay nga naman ng tao, Mang Bruno. Matuto ka magpatawad, Mang Bruno. Oh.
Walang niya ka, tinakot mo kami. Tingnan ko, tigas mo. Panata mo! Arigato! Kalbong baboy! Bakit mo?
Honey, my love!
Sinasabi ko na nga ba, kilala ko yun eh.
Honey?
Andy? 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 Sinasabi ko na nga ba, kilala kita eh.
Kilala mo siya talaga.
Patahol-tahol ka pa, ha?
Di pa tahol-tahol ka pa.
Meow. Meow.
Paano naman di lalaki problema mo? Nagpahuli ka sa akto.
Kasalanan mo naman pala nangyari, Kuya Andy. Maganda ba siya?
Tama na nga kayo. Imbis na makatulong kayo sa problema ko, lalo nyo lang ako binabaon eh. Ang mahalaga ngayon, eh makaisip tayo ng paraan para bumalik dito sa Gracia.
Eh bakit hindi natin siya haranahin?
Oo nga, Tay. Ba't hindi natin haranahin si Nanay?
Hey! Wala kayong originality!
Ang galing mo palang kumanta, Andy.
Talaga.
Andy! Andy, talagang hindi ka na magbabago!
Hey! Lumayas ka! May babae ka pala!
Ay, Andy! Lumana ka pa! Andy! Ayaw na bakit ang pangarap ko rito? Walang iya! Walang iya!
Bumalik ka rito!
Magsama kayong dalawa!
Alay ko, Andy, mapapasubo ka dito.
Wala yan, sisiw yan.
Sisiw. Eh sabi ng kamag-anakan niya, papagwapuhin daw. Tingin ko hopeless na yan eh.
Walang hopeless-hopeless sa akin. Pag ginamit ko dyan ang galing ko, yung artistry ko, abay, hindi ko lang pagapugiin yan, pasasayahin ko pa yan.
Kaya mo, Andy!
Oh! Ayos na.
Uy, okay ah.
Okay. Ayos na ayos.
Ayos.
Sige, labas na yan. Labas na.
Teka! Hindi tayo pwede lumabas sa pinto!
Bakit?
Si Boss Valentino dala kasi yung susi.
No problem. As usual, dito tayo dadaan sa beauty parlor. Sige.